Sa pagdaan ng panahon ay ang pag-usbong din ng iba't ibang mga hamon sa sektor ng agrikultura. Kaya ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. pinaigting pa ang pagtulong sa ating mga kababayang magsasaka na itinuturing din nating mga bagong bayani. Ang kanilang kwento silipin sa Ang Pangulo at ang Magsasaka.
Yung pagsasaka, talaga napakahirap. Oh, napakahirap na gawain. Diyan na maabutan ka ng araw, mainit, ulan, o na yung daanan ng kalamidad, yung inyong pananim. Yun talaga yung isang napakasakit para sa aming mga magsasaka.
Isa lamang ito sa mga hinaing ni Tatay Edwin Acoy, isa sa mga magsasaka na nakatanggap ng kanyang sariling lupa at titulo sa katatapos lang na CLOA at e-title distribution sa Puerto Princesa City, Palawan. Katuwang ang ating pamahalaan, nakapagpamahagi na ang Kagawaran ng Repormang Sakahan o DAR ng 1,115 EPS Cost CLOAS na katumbas ng 817.3384 na hektarya ng lupa at 5,392 e-titles na may katumbas na 7,035.7983 hektarya ng lupa. Ayon sa mandato ng Presidente Bongbong Marcos, ang rehiyon ng Mimaropa ay nakapamahagi na ng 6,507 na titulo ng lupa na may katumbas na 7,853.1367 na hektarya. Ang lahat ng ito ay hindi lamang para mapayaman ang sektor ng agrikultura, kung hindi matulungan ang ating mga makabagong bayani, ang ating mga magsasaka.